Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Iglesia kasi nakita nila yung mga problema. Nakita ko rin din kung anong problema sa bansa natin. Bakit nagpunta ako dito, maaga pa, para makaano din, magkaisa din sa, sa, sa pagbabago ng Pilipinas. Doon pa lang sa bridge, nanaw, parang nasyak ako, uy, dami pala. Dito, sumali ako kasi nakita ko yung ano, yung vision nga dapat tayo magkaisa. Ano man ang religion mo, wala yan, importante magkaisa tayo. Puro man tayo Pilipino. No, ang importante, tulungan natin ang bansa natin nga magkaisa tayo. Dapat unta i-stop na ning kuan kaning away-away. No? Kanang away-away man gud, naa man gud sa personal interest kay gusto mo lingkod ana niya, tapos once ko makalingkod na dito na mamawi, no? Ang importante, unahon tong unsay mga problema dito nakapokus. Ang wish ko sana mawala na yung corruption. Unahin yung mga mga problema sa every city. Yung mga bilihin masyado na mahal, dapat mabalik na. Gusto natin kapayapaan, walang gulo. Wake up man ito. No? Kung ang ibang iglesia na walang paki, ito na iglesia na ito may paki para makinabang sa lahat. Hindi man ito sa, sa iglesia lang, buong bansa. Ipagpatuloy yung magagandang layunin para sa kabutihan ng bansa. No? Hindi lamang pag-serve kay Lord, pati din sa komunidad. Eh, appreciate ko talaga. Salamat sa Iglesia ni Cristo.